Hello guys! Magandang hapon po and welcome back po sa aking channel. Ngayon ay December 10. Ayan, so share ko lang guys itong aking nabiling mga SIM card kasi yung SIM card ko na natira, ano na lang, Globe, 3 piraso. Ay, yung andon, taas. Yun, doon, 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 doon. Ano ba? <laughs> Basta yun. So, ano ako guys, bumili ako, umorder ako sa online, sa Shopee ng mga SIM card. Kaya lang mga SIM card ngayon, mataas na talaga siya, mahal na. So, pero yun dito SIM, yun mura siya. Dati kasi ang TM mura, ngayon mataas na rin siya. So, start tayo guys, ano sa, ito yung ating mga SIM card. Ayan oh. Diba? So, meron akong biniling Smart, 5 piraso, 1, 2, 3, 4, 5. 5 pirasong Smart. Ang nakalagay dito guys, 49. Pero dun sa online, 40 ano lang siya, 41. Yan nandito, 41. Di lang klaro. Yan, ito. 41. So, since 41 lang siya guys, pero dito 49, no? So, hindi natin, <laughs> syempre, kung ano yung nakalagay dito, 'di ba? Kasi atin, ano na to eh, yung parang bonus na sa atin ba? Parang nakalibre tayo, naka-free tayo. Kaya dito tayo magbe-base sa presyo ng SIM card. So, since 49 siya dito guys, dagdagan na lang natin ng 6 pesos para benta natin ng 55. So, ang taas, mahal na ang Smart, no? So, 55 pesos ang ating bentahan yan. Tapos next naman guys sa TNT. So dinamihan ko yung TNT kasi ang TNT guys mabenta. TNT tsaka TM, yun yung mga mabentang SIM ngayon. Tingnan nyo yung tindahan ko, di ba? Wala nang <laughs> masyadong laman. Pero naggrocery ako guys. Ayun oh. I-haul ko din yan. Ayan. Nasa ano din yan guys. Nasa worth 26 almost. 26,000. So ika ano ko ika 2 weeks na hindi ako nakapag 2 weeks ba? 3 weeks? 2 weeks ata. Oh. So, meron akong SIM card guys ng TNT. 8 to. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, ang nakalagay dito guys ay 39. Pero dito sa, ano, sa online, nakalagay is 40. Hindi lang siya klaro. Yan. Oh, di siya klaro. 40 pesos nakalagay dito guys. So, pero magbe-base pa rin tayo dito, ano, kasi ito yung nakikita ng customer, di ba? So, 39. Ang ginagawa ko nito guys, ginadagdagan ko siya ng 10 pesos. Kasi bakit 10 pesos, di ba? Since ang SIM card naman eh, hindi naman siya ganun kabilis, di ba? Mabili. Pero may naghahanap talaga guys. In fairness naman sa mga SIM, madami pa rin naghahanap. So, dagdagan natin siya ng 10 pesos. Gagawin natin siyang, so, ano ba? 39, 49. O, gawin na natin 50 para sarado, 50 pesos, no? So, may 11 pesos tayo.
Yan. Kasi ang doon nga, 40 pesos nga, di ba? Ang sa online. 39 lang dyan nakalagay. So, next natin, meron din tayong TM. So, TM din, di ba? Mabenta din talaga siya. Kasi magaganda yung promo ng TM. So, pag yung tindahan natin walang mga SIM card, pwede din tayo bumili kahit dalawa-dalawa, di ba? At least kung may naghanap, meron tayong SIM card. So, yung SIM na, ito guys, 8 piraso din. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 pieces din to guys. Ang nakalagay dito 49. 49 pesos din nakalagay dito sa online. Hindi nga lang siya klaro, no? 49 din dyan. So, benta natin ng 50. Benta ko siya ng, hindi siya pwede sa, alam, mahal ng TM, no? Mahal talaga ang TM. Dati kasi mura lang yung TM kasi, ano, basta mura yung TM dati. Ngayon kasi sobrang mabenta ang TM. Siguro kaya, ano, kaya tinaasan nila. Ang kagandahan lang sa TM guys, maganda yung mga promo nila. Yun. So, 49, 50. Gawin ko siyang 60 pesos. So, di pwedeng mag-add lang tayo ng 5 piso, no? Kasi, yun nga, di ba, matagal naman talaga din siya maubos. So, 60 pesos ang benta natin dito. So, meron tayong 11 pesos. Tapos, dito naman sa dito SIM guys, mura lang to, yung dito nila. 27 pesos lang. Di rin siya klaro, no? 27 pesos. So, benta natin ng dagdag 10. Gagawin ko siyang 37 pesos. Yan. So, 5 piraso. Diba? So, maganda naman talaga na may ano tayo. Yung mga ano ba, paninda na minsan hinahanap ng customer. Kahit paminsan-minsan lang guys, no? At least meron tayo kasi, di ba, doon tayo bumawi na lang tayo na dagdagan yung presyo. Kasi nga matagal nga. Tapos guys, share ko na lang, no, kasi nakabili ako ng itlog na mura lang. Large siya guys, pero mura lang yung itlog nila. Nasa ano lang, 210. Eh, yung dating nakuhanan ko ay 240. Ngayon, oh, di ba nakasave ako ng 30 pesos. Yan. Ito luma ko to. Yan, oh. Large siya. Yan, oh, malaki, oh. Di ba? Large. So, 210. So, benta natin ng 9 pesos. Di ba? Tapos, yun nga. Yung last kuha ko, guys, nasiraan ako ng ilang itlog din. Nagluto ako ng basag na may amoy na siya. Tapos, meron din akong itlog na may tinapon na akong dalawa. Di ba? Lugi-lugi din talaga sa itlog. Ito naman, guys, oh, yung itim na itlog na, oh. Lagay ko na dito, mabaho na talaga siya. Maitim na siya. Nangingitim na. Ayoko nang hawakan kasi nangangamoy na siya. Ayan. So, talagang at least, di ba, bumawi tayo. Pwede ko nga ito, since malalaki naman siya, oh. Pwede ko din siyang bentang 10 kahit 210 lang yung kikuha ko.
Diba? Bentan 10 kasi ngayon kasi bentahan na ng mga itlog. Ganun na talaga 10 pesos. Yan. So, yan guys, yung ating, ano, i-haul ko din yan guys, yung paninda natin na yan. Yan. So, ito tindahan ko, tingnan nyo naman tindahan ko guys, ano, walang laman. <laughs> Kawawa. Kawawa itsura. Pag dito, pag titingnan nyo dito, yung mga customer, sabi nila, eh parang wala na ata laman ng tindahan. <laughs> Sabi ko, nag-grocery naman ako, kaya hindi ko pa na-display. Siyempre guys, di ba, pag ano, nakakatamad din minsan, ayan oh, mag-display, hindi naman ganun din kadali gawin, di ba? Ayan oh. Mga ano siguro yan guys, 17 boxes. Yan. Ito luma ko to mga chichirya. So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye!